Hi, Fui. What you doing, ka?
It's so bigger.
Oh.
I see you.
Do you want to show me? Wow.
Ma'am and sir, magdo-donate daw po kayo ng 1,000 US dollars.
Yes, sir.
Yes, sir.
Yes, sir.
<laughs> Bakit niyo po naisipan na mag-donate ng ganong napakalaking halaga?
Actually, sir, it's really his idea.
Johnson's idea?
Kasi I always watch your show, like morning, sabi ni Johnson, like, who's that? What he say? What he do? Ganon, parang curious siya. Like, I want to be like him. I don't want to do what he want to do. Like that. Sabi niya, I want to help the people. Sabi niya, ganon.
Picture.
Oh, the picture.
Oh, sabi niya, I want to help the poor people. Sabi niya, ganon.
Ko si Joel Unungan na nadisgrasya ko sa habal-habal niya na ako'y upat ka buok anak, wala na ko'y asawa, ibiyaan ako, nakatitir na ko ron, sir, nauntana sir, na matabangan ko nimo sir, Tulfo, kining akong spinal sir, nga makalakaw na ko sir. Daghang salamat sir Raffy Tulfo.
Yung 55,000 pesos, tatapatan ko po yun. 110,000 po ang pera mo. Yan ay nang dahil kay Mr. and Mrs. Hon.
Daghang salamat sir.
Ma'am Karen, dahil ikaw ay mabait na kapitbahay, bibigyan kita ng 20,000.
Po. Salamat po talaga, Sir Raffy.
Magandang umaga po sa inyo, Ma'am Mecca Cristina Arma. Bali, ma'am, kayo po yung case manager po neto ni Sir Joel.
Manager. Opo, ma'am.
Okay. As of now po ba, ma'am, ano-ano na po ba yung nabigay po ng ating CSWD Bislig kay Sir Joel po?
Okay. So, ang nabigay po namin, ma'am, food packs po na bigay namin kay Sir Joel, mga vitamins po, financial assistance po intended po sa pag-aaral ng mga bata at ito, ma'am, yung mga diapers at catheter po, ngayon na ibigay namin, dala namin ngayong araw po.
Sa part naman po ng Raffy Tulfo in Action, kasama po ang kanyang pamilya na si Congresswoman Jocelyn Tulfo, kami din po ay tutulong kay Sir Joel. So ngayon, ma'am, nadalaw kayo kay Sir Joel at may ibibigay kayo na assistance din ngayon.
Yes po, yung dala po niya, yung food packs po at yung diaper at catheter. Kasi na-share po din ni Sir Joel na wala siyang diaper na magamit at catheter. Kaya nag-initiative na po yung CSWD na magbigay. Kasi actually po, ma'am, sa mga agencies natin, makabigay sila if meron pong mga reseta, ganyan po. But since yung mga diaper, wala po yan sa reseta, but we initiated na lang po sa CSWD na maibigay kahit wala pong reseta.
Every kailan niyo po, ma'am, ibinibigay itong mga pangangailangan ni Sir Joel?
Actually, ma'am, yung rules po talaga sa office is every after 3 months. Pero sa case ni Sir Joel po is may exemption. Actually, last week na nakabigay kami ng food packs, ng ganyan. Then, first encounter po namin kay Sir Joel is last June 2023. O, last August po, meron po, yun po, nabigay namin yung financial assistance intended sa mga bata. Then yung June po, pag-visit namin dito, meron po kaming food packs na ibinigay. Then last last week po, meron po kaming vitamins para sa mga bata at kay Sir Joel na naibigay po.
Pwede po ba, ma'am, na ibigay natin na yung dala po ninyo na assistance po kay Sir Joel?
Opo, ma'am.
Sir Joel, bali nandito po ang case manager po ninyo na si Ma'am Mecca. I-explain po sa inyo kung kailan po ang schedule ninyo sa SPMC po sa ospital.
Okay. So, hello Sir Joel, mayong buntag, sir. So, nandito po ako, sir, para i-inform ka na ang expected schedule natin po ng yung MRI ay ngayong Tuesday po, October 3, 2023. Then sasamahan po namin kayo papunta ng SPMC and sa CSWD po, meron po kaming transportation assistance na yun po ang sasakyan natin papuntang SPMC po. Kung ano mang mga Needed mga documents po ng SPMC and meron po ako, meron po ang personal ng CSWD na handa po tumulong sa inyo.
Sir, ano masasabi mo na meron ka ng schedule ngayon sa SPMC para po mapatingnan na ang inyong kalagayan?
Daghang salamat, Ma'am Mika.
Nandito po kami ngayon sa inyo para po ihatid yung tulong na ibibigay po ni Senator Raffy Tulfo para po sa inyo at sa inyong pong pamilya. Ngayon sir, matanong ko lang, di ba nagpadala na po yung donation po ng pamilya po ni Ma'am Hoon? Ngayon, ano po ba yung ginastos niyo po or mga pinambili niyo po doon sa 55,000?
Binayad ko ng utang, ma'am, mga gamot sa araw-araw, mga kuan, ma'am, panud-an namo.
Mga pang-ulam po ninyo.
Oo, pang-ulam.
Okay. Tapos po?
Naay nabili ni kwarta, ma'am, gamay palit na po namo bugas, ma'am. Kay nahutda naman pod mi.
Okay. Yung mga naiwan po na pera is ipinambibili niyo po ng bigas at pinangtutustos niyo para sa pang-araw-araw niyo.
Oo, araw-araw, ma'am.
Sa ngayon po ba sir, may natira pa doon sa 55,000?
Wala na, ma'am. Nahurot na. Naubos na, ma'am.
Naubos na po yung pera na 55,000.
Oo, naubos na po.
Ganito na lang din po yung naging sitwasyon nyo simula po nung kayo ay naaksidente.
Ito lang, ma'am.
Nakaupo ka lang po.
Oo, nakaupo lang ako, ma'am. Yung mga anak ko lang ang tutulong, yung asawa ko, itong panganay ko, ang magliligo sa akin.
Oo. Ngayon, paano nyo po inalagaan yung mga anak nyo?
Inalagaan ko, ma'am, kay yung 2 buwan, ma'am, nawawala ang misis ko. Nagbalik naman, tinatanggap ko na sa mga anak namin.
Paano nyo po inaalagaan, sir? Siyempre, pumapasok po sa school ito pong mga anak ninyo. At the same time po, kayo nakaupo lang po dyan. Paano nyo po minamanage yun?
Tinuturuan ko na lang yung mga anak ko na ano ang gagawin. Sinasabihan ko na ito ang tatrabahuin nyo, mag-alaga kayo sa akin, hindi naman ako makalakad. Maawa naman kayo sa ama nyo. Wala pa yung misis ko, pag-school, linutuan ako ng kanin na ilalagay lang dito, ma'am, sa kiliran ko. Ito lang.
Okay.
Pag gugutom, magutom na ako, kumakain naman ako.
Tumatayo ka na lang po.
Oo.
Gaano po kahirap, sir, na ikaw, tatay, ng mga anak mo, tapos nagkaroon ka pa ng sakit, tapos wala ka pang asawa. Paano po, ano po yung mga naramdaman mo noong time na yun?
Mahirap, ma'am. Masakit para sa akin, ma'am. Pero Kuan ko naman lang, ma'am, kay tungod sa akong mga anak, ma'am.
Ano naman po yung reaksyon ng mga anak mo, sir, noong nawala po itong si Mrs., iniwan kayo?
Mga anak ko na nabalaka sa ngano kunong nilakaw ang ilang inahan, unsa kuno hinungdan nako nga wa nako masabtig unsa hinungdan nganong nilakaw ang inyong inahan, nga wala naman lang mosulti sa kuha nga mauna iyang lakaw. Wala pod ko'y mahimo, ma'am, kay ingon ani naman ko, ma'am.
Kayo, sir, kung ikaw po ay dadalhin na nga po namin sa SPMC, meron ka ng schedule sa Tuesday. Ano po ba yung unang-una po na gagawin ninyo kung kayo po ay napagamot na?
Dako gud ko pasalamat sa akong kinabuhi nga nakita ni Senador Raffy ang akong kahimtang nga wa gid ko niya kuana, wa gid ko niya pasagdi sa akong kinabuhi. Nakita pod niya ang akong mga anak, ang ako lang anak nagbuhi sa ako, nag-uling. Sakit sa ako, ma'am. Ako na lang anak, ma'am, nga nagbuhi sa ako, ma'am. Dapat untana naa man ko ginikanan, ma'am. Anong niabot pa man ni sa ako, ah. Naluoy ko sa akong mga anak, ma'am. Nga ingon ani akong sitwasyon, ma'am. Hindi gid ako madawat, ma'am. Nga nakita nako akong mga anak nga mo'y nagbuhi sa ako, mao na hinuoy nagatiman. Ako nga ginikanan.
Pero at least po nakikita po ninyo na itong mga anak nyo, kahit po sila ay nasa murang edad pa lamang, eh hindi po kayo pinabayaan.
Hindi ako pinabayaan ng mga anak ko, ma'am. Nakikita niya ang sitwasyon ko, ma'am. Masakit pa rin sa akin, ma'am. Tinatanggap ko na lang. Kaya ito naman ang sitwasyon ko.
Ano lang po ang sinasabi niyo sa mga anak niyo, sir, pag ibinibigay po sa inyo itong mga kita nila sa pagbebenta po ng uling?
Ingon lang gid ko, ma'am, nga ihatag niya ang income niya, ma'am, sa kuha. Ayo, ipalit po namo bugas pod, ma'am, panginahanglan sa matag adlaw. Mao ra gyud na, ma'am, ginagmay ra. Sa isa ka semana mo income ra, ma'am, og 800.
Paano niyo po pinagkakasya yung 800 po na kinikita ng inyong anak?
Nga binili ko ng bigas sa budgeton lang gid namo na, ma'am, sa matag adlaw nga malungag namo.
Na pagtanaw sa akong anak, ma'am, nga wala na pod, mangita na pod siya pamaagi nga manguling na pod nga para makakwarta, ma'am.
Paano po yung baon nila, sir, sa araw-araw?
Sa araw-araw, ma'am, tag 5 lang.
Ano po ang gusto niyo sabihin, sir, sa mga anak mo since sila po yung nag-alaga sa inyo? At the same time po, sila yung nagpo-provide ngayon dito po sa inyong tahanan.
Dako kong pasalamat sa akong kinabuhi, ma'am, nga wa gid ko pasagdi sa akong mga anak, ma'am.
Pero masaya po ba kayo na bumalik na ngayon si Mrs.?
Masaya naman ako, ma'am, sa mga bata, ma'am. Kay may mag-alaga na sa ila, ma'am.
Katulad nga po ng sinabi ni Idol Raffy noong kayo po ay naere po sa aming programa, sir, bibigyan po namin kayo ngayon ng 55,000 po katumbas noong ibinigay po na donation sa inyo ni Mr. and Mrs. Hoon. At the same time po, meron din po kaming groceries po para sa inyo at sa mga anak po ninyo, sir. Ano po ang masasabi niyo kay Senator Raffy Tulfo?
Kay daghan sigayong salamat si Raffy Idol Tulfo. Malaking tulong na ito si Raffy para sa aming pamilya.
Okay, bali, eto na po, sir, ipapasok na namin yung mga handog po namin sa inyo. Ito na po, yung mga handog po sa inyo ni Senator Raffy Tulfo, mga groceries po, ayan, mga sabon para po sa inyong pangangailangan sa araw-araw. At the same time, ito po. At hindi lang po, sir, dito nagtatapos yung tulong po na handog ni Senator Raffy Tulfo dahil eto po, hawak-hawak ko na ngayon yung cash assistance po para sa inyo worth 55,000 pesos. Ito po. 1, 2, 3, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55,000 po para sa inyong pamilya, sir. Ano po ang masasabi niyo kay Senator?
Daghan salamat, sir, sa tabang nimo, sir, sa akong mga anak.
Ma'am, bakit po ninyo naisipan na ilapit po sa programa ni Senator Raffy Tulfo ito pong mag-aama?
Ano po, noon po kasing nai-post ko po siya, ano po talaga siya, kawawang-kawawa po talaga sila kasi nung pumunta ako sa kanila, kahit diyan ka lang sa labas ng bahay po nila, maano na po yung amoy, yung mabahong amoy ni Sir Joel.
Mm.
Oo, namaho na po talaga siya noon kasi yung bedsore po niya sa puwet, sobrang laki na.
Okay.
Oo, kaya ayun po, naisipan ko po siyang i-post. Tapos po, yung kakulangan din po nila sa pagkain po. Yun. Tapos iniwan din po sila ng asawa niya, kaya naipost ko po siya. Oo.
Pero ma'am, noong hindi pa po ito si Sir Joel na aksidente at hindi pa nga po baldado, ano po ba klaseng kapitbahay si Sir Joel?
Mabait.
Okay.
Oo, tahimik lang. Doon kasi yung dating bahay nila, doon pa sa kabila, doon sa likod namin. Tapos lumipat sila dito.
Mm.
Mabait po siya, tahimik lang. Kung hindi mo siya kinausap, hindi rin magsasalita. Yun siya klaseng tao. Tas masipag.
Okay. So siya na po talaga ang nagtataguyod doon sa pamilya nila.
Oo. Oo. Opo.
Okay. Tapos ma'am, hindi po ba nanghingi sa inyo ng tulong itong si Sir Joel?
Hindi po. Kusang loob ko po yung ginawa.
Okay.
Oh, kasi noon po, sabi ko sa asawa niya nung hindi pa po umalis yung asawa, sabi ko, "Bing, baka gusto nyo post natin si Longlong." Longlong kasi tawag namin.
Oo.
Tapos sabi ng asawa, wag na daw. Tapos nung umalis na yung asawa, tsaka ko siya na-post. Oo.
Pinost. Oh.
Kasi ayaw pumayag ng mga ano niya kasi alam niyo na po yung...
Dahil po sa pagmababuting loob po ninyo na i-post po ito kalagayan ni Sir Joel, kaya po nakita ng aming programa.
Oo. Opo.
Hindi pa po kayo nagpo-post kasi ayun po yung naisip ninyo na itulong.
Oo.
Sila Sir Joel po ba ay tinitignan-tignan nyo rin?
Opo.
Okay. Ano po yung mga ibinibigay nyo sa kanila?
Mostly lang po talaga pagkain lang kasi yun lang kaya.
Mm.
Pag may sobra, may ibibigay. Pag wala, wala po talaga. Oo. Tapos lahat naman kami dito kapitbahay, ambag-ambag para sa kanila. Nagbibigay din.
Yung mga anak po ni Sir Joel, ma'am, kamusta naman?
Ano, di na po yan nag-aaral noon. Isang taon din hindi nag-aral. Ngayon lang nakapasok ulit. Pinaaral ko ulit.
Okay. Noong nakikita niyo po na yung anak ni Sir Joel is, ayan po, nag-uuling.
Oo. Ano po, nag-uuling po talaga si John Paul.
Okay, paano po nangyari na...
Tinutulungan po siya ng asawa ko. O, yung asawa ko yung nagdala sa kanya para mag-uling, para may trabaho siya.
Okay.
Kasi yung unang ginagawa talaga ni John Paul, yung dala-dala niya karabaw.
Mm.
Oo, tas laki ng kahoy. Sabi ko, kawawa naman. Tsaka, ayun yung asawa ko, naisipan, uling ang pinaano sa kanya kasi madali lang. Yung pag-uuling na lang.
Pero dati po, ano po ba ang alam niyong trabaho ni Sir Joel?
Ano, Nagkukupras, oo, abaka, yung lanot.
Kokopra rin po. Mm.
Tsaka ano po, nag-ano ng kahoy, karga, motor, rangrang og kahoy.
Okay. So ma'am, dahil po sa kabutihang loob po ninyo at dahil sa inyo, nalaman namin itong kalagayan ni Sir Joel at ayun na nga, natulungan na namin. So, naisip nga po ni Senator na dahil sa kabutihan ninyo, eh kayo rin po ay bigyan ng pera. So, eto na po ma'am, ang ipinangako po ni Senator Raffy Tulfo, 20,000 po. Pabilang na lang po.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Ano po ang balak yung gawin ma'am diyan po sa 20,000 na natanggap ninyo?
Ano po talaga priority dito is school supply.
Mm.
Oo. Senator Idol, maraming salamat po talaga. Hindi ko po talaga ito inaasahan. Pero maraming maraming salamat po talaga sa binigay niyo pong tulong sa akin. Salamat po.
Masaya naman ako nang dito na. Mapatingnan na yung anong sakit ko. Masaya naman ako.